Messenger kay lintik ang bati na. Hindi ko masagot lahat eh. Hindi ko mabuksan yung messenger.
Simot namang talaga yan.
Sarap nito kasi yung masunog-sunog na to. Mahilig ako sa masunog-sunog na ganyan.
Hoy, Marites!
Yes.
Kaya pala.
Nagtata...
Eh, rin na inyo.
Naninimot ka na naman?
Inano ko lang, yan at masarap to.
Oh, dahan-dahan sa paninimot. Hoy, Marites!
Oh. Ay, gaano karami inyo? Ha?
Huwag ka na mahiya. Huwag ka na magtanong kung gaano karami yun sa amin. Iisa lang re.
Friend mo pala si Mildred.
Hoy, Marites!
Sinong Mildred?
Si Mildred.
Oh.
May sili ba yan?
Eh, hindi pwedeng lagyan.
Si Mildred de Guzman.
Oh.
Yun nga, yun yung yung pinakita ko sa iyo.
Ate, oh. Meron ka na?
Ala, tumapon nga eh.
Kanino ba yan?
Eh siguro pinaapaw mo.
Pero eh, ano na naman yan?
Napasok.
Meron na naman nagbibideo.
Mag-anak ay katurukan niyo ah.
Classmate namin yun eh.
Ganun ba?
Magka-classmate kaming lahat eh.
Para, o, tikman mo rin.
Dali pa, ang cute!
Eh di ang mangyayari, ike, taga-tawa na lang.
Lagyan mo na lang sa mangkok si Biko.
Eh, yung mga ike, ina eh.
Sa mangkok na lang daw yung kay pare.
Oh.
Taga-tawa, tahimik at tahimik ang tawa.
Oh.
Baka konti.
Ba't kakaunti lagyan?
Eh, pinatitikim ko muna at baka tikman mo lang
Kumare, tila mo.
Lagyan mo na.
muna.
Ah!
Lagyan mo na, titikman pa.
Oh, yan ang sinasabi ko sa'yo.
Ah, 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 ah!
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Wala ka naman, Mark. Wala ka na naman. May pindot na naman picture yan.
Hayaang matikman ang dulot na
Nako, galit na galit sa akin.
Oo nga eh.
magtatagal. <laughs> Balutin mo ako ng, ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Dini ka pala. Ako, maninimot, maninimot na naman si Marites niya.
Hayaang muling matikman ang tunay na sarap niyan. Ang puro dus-dus, kinukuha't sinisimot.
Sarap na sarap ako dito sa huli.
Haya na nga sila, kawawa ang kaldero ba? Ang tatakaw nyo? <laughs> Mga kumari ko.
Balutin mo aga ng iyong
Oo nga, marami pa. Saan sa inyo?
Mm-mm, tapos ano?
pagmamahal.
Asa kay Teaching Juliet?
Parang bumabalo nga.
Ay, asa kay Teaching Juliet?
Kasi kay Dichin Juliet daw.
Kutkutin mo, baby.
Hindi pa naman kay, kasi kay Dichin Juliet.
Kut. Hayan, Marites!
Hatiin mo na lang yan.
Naninimot ka na naman!
Alawa pala kay Teaching Juliet.
Lagi ka na lang naninimot.
Akala ko ba may sinukot nga? Sulat, magsuot tayo kay Dichin Juliet.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong
Eh, hatiin. Ha? Hatiin mo.
Nasaan ba?
pagmamahal.
Ala pa nga kay Dichin Juliet.
Kanino ba re?
Hayaang matikman ang suntok
Kay, kay,
Kanino re?
ko pag kinuha mo yan.
kay Rosancia lahat na yan. <laughs>
Pati re?
Mabubunalan ka nang wala sa oras niyan.
Di ba ano yan eh? Ay!
Ah!
Hoy!
Si Lola na.
Wala pa akong apo eh.
Kaway, kaway.
Kaway, kaway!
Kaway, kaway! Hi, Monching! Hello, Ricky!
Hi!
Hello!
Omar and Guillermo! The girls are here. Nagluto kami ng para dos dos. Yan ang type ng mga girls, ho?
Bilo-bilo.
Nakita namin yung post ninyo, so glad to see you guys. And then the girls are here. Alam niyo ba yon? English yun, ha? Monching! Nice to see you, Monching! Hi! Ako lang ba kayo doon magsalita kayo? <laughs> mga, mga nagpapa-beauty lang sila ay magsalita.
Ay, nako, Inday.
Hi! Walang kwenta to mga
Oh. Hi!
Parang
Hi guys! You know me?
Ay,